KINBEN Book five, Chapter three. Maririnig nga ang malakas na sigaw ng mga tumatakbong mga kalalakihan sa loob ng Pinamalayan Gymnasium. Nasa labing tatlong manlalaro ng basketball ang mga ito at makikita nga sa suot nilang kulay green at orange na jersey ang mga salitang Oriental Mindoro Tamaraws sa harapan. Makikita nga rin na medyo matao rin ang audience area ng sandaling iyon. Sa ibaba naman, sa may bench ay makikita ang gobernador ng probinsya na may kasama pang apat na lalaking nasa edad forty hanggang fifty ang kasalukuyang nag-uusap. Nakasuot nga ang mga ito ng kulay berdeng polo shirt na may logo ng provincial basketball team. Ang ilang mga manonood naman ay pasimpleng kumukuha ng pictures ng mga players na nasa loob ng court. Narito nga si Henrick Ramirez, John Ray Perez at Jeric Salonga na siyang Big Three ng Sea Lions noong O M P L. Sila na siguro ang magiging starting center, shooting guard at point guard ng Team Ormin. Palagay mo? Tanong nga ng isang manonood sa kasama nito na napatingin din sa ibang mga kasama sa team ng Tamaraws. Sa tingin ko mas okay na si Granger Chavez ang maging point guard nila. Tapos si Ramirez ang mag-shooting guard. Parang mas okay iyon. Sagot naman ng kasama nito. Makikita nga na kabilang din sa team ng Ormin ang ace player ng Bulalakaw Dragons. Baka maging second unit na lang si Gardiano sa team. Isa nga rin sa hinihintay kong mapanood ay ang Calapan team. Naging dalawa pa nga ang team natin sa darating na Maharlika League. Akala ko Team Ormin lang. Sabi naman ng isa na seryoso ring napatingin sa ilang players na nasa Tamaraws dahil ang ilan dito ay parang wala sa nakaraang O M P L. Nahati tuloy ang mga players dito. Solid din iyong Calapan, si Romero, Flores at ang Giant Slayer na si Mendez. So sino ang susuportahan natin? Natatawang tanong naman noong isa. Pareho at kung sino ang magtatagal sa Maharlika. Magkakaroon nga raw ng Mimaropa League sa Palawan at dito natin malalaman kung gaano kagaling ang mga teams natin. Oo nga, matitindi rin ang mga manlalaro ng Palawan. Hindi sila nangungulelat noong nakaraang Maharlika. Sambit ng isa at pagkatapos noon ay napaseryoso na lang sila nang may grupo ng mga malalaking tao ang biglang dumating sa may entrada ng venue.
May mga nagdatingan nga ang mga kalalakihan at makikita nga ang nakasuot ang mga ito ng kulay itim na sports jacket. Makikita nga rin sa likuran nito ang maliit na mga salita, sa ibaba ang apelyido at numero na mayroon sila sa kanilang jersey. Ang mga ito rin ang nagpahinto sa mga tumatakbong manlalaro ng Ormin. Si Henrik nga ay agad na napaseryoso nang mapatingin siya sa mga players na nagmula sa Occidental Mindoro. Nandito na ang mga makakalaro natin. Matagal-tagal na rin ang huli akong maglaro ng makatotohanang basketball. Sambit nga ni Ramirez. At habang iniisa-isa niya ang mga manlalaro ng Occidental Mindoro Mangyans, ay napaseryoso siya nang makita ang isang naroon na nasa hulihan. Henrik, hindi ba si? Sambit nga ni Jeric. At sa pagpasok ng mga taga-kabilang probinsya ay napaseryoso nga ang mga players ng Ormin nang makita rin ang manlalarong iyon. Makikita naman nga ang pagngiti ng coach ng Oxy dahil sa reaksyon ng mga dinayo nila. Sigurado akong walang magagawa ang team na ito sa team ko. Lalo pat mas naging malakas lalo ang team ko. Wika nga sa sarili ng coach ng Oxy na parang nag-i-imagine ng masama sa mga taga-Ormin base sa mukha nito. Psst, tingnan mo si coach, parang masamang tao na naman. Mahinang wika nga ni Julius Gamboa sa katabi nitong si Vincent Gomez. Huwag kang maingay, hayaan mo siya. Sambit naman ni Vincent na napailing na lang sa matandang kasama nila na parang may masamang iniisip. Narinig nga rin ni Mark Venturina ang sinabi ng dalawa at napailing na lang din siya habang pinagmamasdan ang sixty years old na nilang coach. Samantala, sa lungsod naman ng Calapan, sa barangay ng Canubingwan ay makikita nga ang isang maliit na toldang mula sa barangay sa harapan ng bahay ng pamilya Mendez. Makikita nga ang may mga ilang upuan doon at may isang lamesa sa dulo na may nakapatong na mga lalagyan ng may mga ulam at kanin. May mga puto at sala din sa magkabilang gilid nito at makikita nga rin sa kurtinang nasa likuran nito ang mga salitang Happy Birthday, Ricky. Ngayon nga ang twenty-third birthday ni Ricky at pinaghandaan nga ito ng kanyang magulang, pati na rin ni Andrea. Makikita nga na may mga kumakain na rito na pinangungunahan ni Baron. Sa tatlong hindi kalakihang mga lamesa na nasa harapan ng bahay ni Ricky ay okupado na nga nila ito. Kasama niya rito ang kanyang mga tropa sa kalokohan at sina Martin, John at Romeo na tropa naman niya sa pinagsamang kalokohan at basketball. Maya-maya pa nga ay sandali munang lumabas si Ricky mula sa loob ng kanyang bahay. Nang makita nga niya ang kanyang kuya Baron ay agad siyang nagpunta sa mga ito.
Kain lang kayo, kuha lang kayo. Sabi nga ni Ricky na makikitang nakasuot ng maroon polo shirt na may buwaya na logo at shorts na tinernuhan din ng maruming tsinelas. Busog na kami, baka ito na ang last namin. Sabi naman ni Baron at kasunod nito ay ang pagtingin sa kanya ng masama ng mga kamesa niya. Ganoon ba kuya? Baka naman nahihiya ka lang. Kain lang ng kain dahil sa isang araw ay wala na iyan. Sabi naman ni Ricky at sumeryoso naman si Baron nang marinig iyon. Kakatapos lang nga nitong ubusin ang laman ng kanyang platong may plastik na balot. Sige, mabulos muna ako. Sabi pa ni Baron at napailing naman sina Martin nang marinig iyon. Nakailang bulos na iyang si Baron. Pagsisiwalat naman ni Martin at napatawa naman si Ricky nang marinig iyon. Nga pala, ito ang regalo namin sa iyo. Biglang sabi pa ni Martin at kinuha nito ang isang paper bag na birthday ang team. Iniabot niya ito kay Ricky at kasabay rin noon ay ang pagbati nila rito. Happy birthday kuya, sabi nga ni na June at Romeo. Pagdating naman ni Baron ay ngiting-ngiti ito nang makitang hawak na ni Ricky ang regalo nila. Pasensya ka na kung iyan lang ang nakayanan namin. Sabi nga ni Baron at kasabay noon ay ang seryosong pagtingin sa kanya ni na Martin, June at Romeo. Wala kasi talagang ambag si Baron sa binili nila dahil sa pagdadahilan nito sa kanila noong sinisingil nila ito. No problem kuya, okay lang iyon, pakabusog kayo ah. Sabi naman ni Ricky at maya-maya pa ay may nakita siyang sasakyan na pumarada sa may tabing kalsada. Kasunod nga noon ay ang paglabas ng kanyang mga kaibigang sina Mike at Roland. Pormado nga ang dalawa na parang big time ang datingan. Ang linis silang tingnan sa suot na puting polo shirt na may tatak ding buwaya ni Mike at black shirt naman kay Roland na tinernohan ng maong pants at sapatos na semi-leather. Happy birthday pre! Wika ng dalawa. Hindi mo sinama ang asawa mo, wika naman ni Ricky kay Roland matapos niyang magpasalamat. Hindi ko na isinama pre, alam mo naman may baby na kami, sabi nga ni Roland. Babalik din agad ako ng Laguna pagkakain namin dito. Oo nga pala, sige pre, pasok kayo. Nasa loob si Andre, kanina pa kayong hinihintay. Wika naman ni Ricky. May kasama bang syota? Mahinang tanong naman ni Mike at napangiti na lang si Ricky. Wala, pero hindi ko rin masabi if may bago na siya. Parang ayaw munang mag-share, pero mukhang may kalandian na uli. Natatawang sagot naman ni Ricky at pagpasok nila sa loob ng bahay ay makikitang may ilang mga bisita rin siya na narito sa loob. Narito nga rin sina Kapitan at ang anak nitong si Konsehal Wilbert.
Magandang hapon po. Bati naman ng dalawa nang makita ang nanay ni Ricky na papadaan na may hawak na tray ng ulam. Hoy, kanina ko pa kayong hinihintay. Wika naman ni Andre na nakaupo sa may salas, nakatabi si Andrea na nakaduster naman ng pink. Nga pala pre, ilang months na ang baby nyo? Biglang tanong naman ni Roland kay Ricky bago sila umupo. Magpa five months na yata. Sagot naman ni Ricky na makikitang parang nagbibilang sa daliri. Alam na ninyo kung lalaki o babae? Hindi pa. Baka sa sunod na punta namin sa O B G Y N, may schedule na naman kami bago ako pumunta ng Palawan. Sagot naman ni Ricky at napatango naman si Roland. Pagkatapos nga noon ay nagpunta na sila kay Andre at pasimple nilang pinagtripan ito. Ilang sandali pa nga ay dumating na rin ang ilang players ng Sisa Flamers na kasama si Coach Eric. Dumating nga rin ang mga players ng Calapan Blue Phoenix sa pangunguna ni Mover. Nakapunta nga rin sina Gerald at ang girlfriend nitong si Kat Ilagan na si Andrea agad ang pinuntahan upang kumustahin. Ang bahay nga ni Ricky ay naging masikip dahil sa mga nagpunta sa kanyang kaarawan. Napapatawa na nga lang si Ricky dahil ang ibang kumakain ay nakatayo na nga dahil wala na silang mapwestuhan. May mga bisita nga rin ang kanyang magulang kaya talagang lalong naging maliit ang espasyo roon kung pagmamasdan. Isama pa nga ang ilang makukulit na mga bata na palakad-lakad at may ilang naghahabulan. Si Andrea naman ay pinapunta muna ng binata sa kanyang kwarto para makahinga ng maayos dahil medyo naging crowded sa may salas. Kinumusta nga ito ni Ricky at nginitian naman siya ni Andrea. Isang taon na lang ang lamang ko sa iyo. twenty-three ka na, twenty-four naman ako. Sabi nga ni Andrea at si Ricky naman ay pasimpleng hinaplos ang buhok nito. Pero magbe-birthday ka na rin, kaya magiging two years gap na uli tayo, Ate Andrea. Sabi nga ni Ricky na hinaluan pa niya ng biro. Ate Kariyan. Kinurot nga siya ni Andrea at napangiti naman ng pilit si Ricky dahil doon. Sige na, okay na naman ako rito. Marami kang bisita kaya doon ka muna sa labas. Sige, balikan kita mamaya. Ano bang gusto mo? Baka nagugutom ka pa. Ikaw lang ang gusto ko, paano yun? Wika naman ni Andrea at si Ricky naman ay natawa. Binalikan nga niya si Andrea at hinalikan sa labi bago lumabas ng kanyang kwarto. Ikaw lang din ang gusto ko, kaya quits na tayo. Mamaya kita lalandiin. Natatawa pang wika ni Ricky at si Andrea naman ay napailing sa sinabi nito. Ang saya-saya mo ah. Siyempre, birthday ko eh. Tsaka ito ang birthday ko na okay ang lahat. Kumpleto. Sambit pa ni Ricky at nagkangitian pa muli sila pagkatapos noon. Lumabas na nga ang binata at naiwan si Andrea sa loob na napapahaplos pa sa kanyang tiyan.
Masaya rin ako. Nakangiting wika ni Andrea na nakaramdam ng excitement sa kung anong kasarian ang magiging anak nila ni Ricky. Kasama na rin niya ang excitement niyang makita ang paglabas na magiging anak nilang dalawa. Habang iniisa-isa nga ni Ricky na ini-entertain ang kanyang mga bisita, ay napalapit naman sa kanya ang nanay niya dahil may mga bisita na namang dumating sa bahay nila. Nang mga oras ng iyon ay nasa may barangay hall na sina Baron at ang mga players ng Calapan. Nagsuggest kasi silang doon na lang magiinom para hindi maging crowded sa bahay ni Ricky. Pumayag din naman si Cap at sinabi naman ni Ricky na pupunta na lang siya roon kapag okay na siya sa bahay. Makikita nga rin ang pagparada ng isang Fortuner sa kabilang kalsada at pagkatapos noon ay bumaba nga rito ang dalawang matanda at isang matangkad na binata at isang magandang babae. Nandiyan ang mga tiyuhin mo, sabi nga ng nanay ni Ricky. At pagkatapos noon ay sinalubong nga nila sina P J at Domingo Duremdes. Masaya namang bumati si Lionel nang makita si Ricky. Kasama nga rin ang kanyang pinsan ng girlfriend nito na nakangiti rin siyang binati. Pagdating nga nila sa loob ay agad niyang nakita ni P J ang isang may edad ng lalaki na nakaupo sa salas. Kilala niya ito, si Isaiah Cervantes. Nang magtama nga ang mata ng dalawa ay makikita ang marahang pagngiti ni Isaiah. Nakausap na nga niya si P J at si Domingo sa plano nilang exhibition game at kasado na raw ito sa isang linggo. Mas lalo naman nga naging abala si Ricky at ang kanyang magulang sa pagdating ng mga ito. Sa kusina na nga nila pinapwesto ang mga ito para maluwag. Doon nga ay nagkaroon muna ng kaunting kwentuhan sina P J at ang kanyang kapatid na si Grace. Matapos naman iyon ay nilapitan na ni Ricky ang kanyang mga tiyuhin na muli na naman siyang binati ng maligayang kaarawan. Kasabay rin ito ay ang pag-aabot nila ng regalo kay Ricky. Dalawang susi at isa rito ay susi ng sasakyan habang ang isa naman ay tila susi ng bahay. Hindi nga lang iyon. Kasama rin dito ang isang A T M card at nang makita ito ni Ricky ay napaseryoso kaagad siya. Napalunok siya at parang ayaw niya kaagad tanggapin iyon. Parang sobra-sobra raw yata para maging regalo ito. Wala kang choice kundi tanggapin ito. Hindi lang ito galing sa amin. Kasama rin dito ang nanay mo. Sabi nga ni Domingo at si Ricky ay parang nanginginig ang kamay habang hawak ang mga bagay na binigay sa kanya. Ricky, anak, tanggapin mo na. Hindi mo na rin naman mababago ang kapalaran mo. Isa ka ring Duremdes at sa tingin ko, nasa tamang edad ka na rin para rito. Magkakaanak ka na rin kaya mas magandang may sarili ka ring bahay dahil magkakaroon ka na rin ng sariling pamilya.
Sabi nga ng kanyang nanay. Napaseryoso naman si Ricky nang marinig iyon. Para kasi sa kanya ay sobra-sobra raw yata ito. Nang mapatingin nga siya kay Domingo at P J ay tinanguan lang siya ng mga ito. Hindi mo na Ricky maiitago ang pagiging Duremdes mo. Isa pa, magmula nang maging okay ang angkan natin sa Batangas ay talagang may nakalaan na para sa nanay mo. Alam mo na rin siguro na hindi pa riyan nagtatapos ang lahat, lalo pat kilala mo naman ang nanay mo at ikaw lang din ang anak niya. Ang magiging tanong na lang ay kung paano mo ito gagamitin. Sabi nga ni P J Duremdes na seryosong pinagmasdan si Ricky. Si Lionel naman ay napangiti sa mga nangyayari sa kanyang long lost cousin. Dito na nga napangiti si Ricky na sinabayan pa ng panginginig ng kanyang labi. Napayuko nga siya at napapaiyak ng bahagya na nagpasalamat sa mga ito pati na nga rin sa kanyang nanay na niyakap pa siya. Hindi niya nga akalaing mangyayari ito sa kanya at timing pa na kailangan niya ng pera para sa panganganak ni Andrea, lalo't ayaw niyang iasa ang lahat sa dalaga. Hindi na raw niya po problemahin ang gastusin sa oras na dumating yun. Natapos nga ang kaarawan ni Ricky na masayang masaya siya. Kahit pangaraw ang dami niyang hinuhugasang pinagkainan sa kusina nila ay hindi siya makapaniwala sa isa sa napakalaking twist na nangyari sa buhay niya sa pagtungtong niya sa edad na twenty-three. Basketball career, financial career, parang panaginip daw kung iisipin dahil may sarili na siyang bahay sa Severe Subdivision dito sa Calapan at may sariling sasakyan na rin siya at pera na nakareserba para sa kanya na ibinigay ng kanyang nanay para magamit niya kapag kailangan. Kinabukasan naman, habang nagkakape si Maki sa bahay niya ay kanyang nakita ang isang shared post ng isang friend niya sa kanyang newsfeed. Nagkaroon pala ng exhibition match ang Ormin at Oxy kahapon. Sabi nga ni Maki sa sarili habang binabasa ang caption noon. Sa pagbaba nga ng kanyang pagbabasa ay dahan-dahan niyang inilapag ang hawak niyang tasa na may lamang mainit na kape. Unti-unti nga siyang napangiti nang mabasang si Kyle Lastimosa ay naglalaro para sa Occidental Mindoro. Nakalagay nga rin sa post na iyon na panalo ang Oxy sa score na ninety to ninety-three at sa natitirang segundo ng laban ay isang kamanghamanghang basketball ang ginawa ni Lastimosa. eight points in twenty seconds. Sambit ni Maki at napatayo na lang siya kaagad dahil mukhang may isa pang matinding makakalaban sila ngayon dito sa Mimaropa League. Hindi na nga niya inubos ang kanyang kape at kahit may kaunti pa siyang hangover ay kailangan na raw niyang mag-jogging. Kaso bago nga siya makalabas ng bahay ay bigla na lang niyang narinig na sumisigaw ang kanyang asawa.
Napaseryoso na lang siya at napabalik ng hindi inaasahan. Pagbukas niya sa pinto ng kanilang kwarto ay nakita nga niya si Christine na nakahawak sa tiyan nito habang nakaupo. Ma- manganganak na yata ako. Ta- tawagin mo na si Tito Mabs. Bilis! Bulalas ni Christine na mababaka sa mukha ang pagtitiis. Si Maki naman ay naging aligaga at napatakbo kaagad sa labas ng bahay na kabadong kabado ng umagang iyon.